Hello mga kaibigan, isang magandang araw naman. Ayan. <laughs> So balik ulit tayo sa pagbablog. Ayan mga kaibigan, update ko kayo doon sa tagbak na naman tayo. Papakita ko sa inyo yung maraming tagbak dito. Tapos maghahanap tayo ng isang uri ng tagbak. Kasi yung tagbak mga kaibigan, maraming klase yan. Mayroon din pula, mayroon din na yung ang laman, naglalaman, ang ba tawag niyan? Yung bunga niya hindi sa taas, kundi nasa ilalim ng lupa mga kaibigan. Kinakain din yon. So papakilala ko sa inyo. Kaya lahat ng tagbak mga kaibigan, lahat ng uri ng tagbak na naman, makikilala nyo sa channel ko na to. Kaya kung interesado kayo, subscribe kayo. And then hit nyo yung notification bell para like kayo updated sa mga bagong upload natin. No mga kaibigan, papakita ko sa inyo yung mga tagbak dito. Tsaka tatalakayin natin kung bakit yung ahas takot sa tagbak. Yun, pangontra daw sa tagbak. Ay, <laughs> pangontra sa tagbak. Pangontra sa ahas yung tagbak mga kaibigan. Hindi ako may sabi nun mga kaibigan. Napanood ko lang yon. <laughs> And then, <clears throat> ang tagbak pala mga kaibigan, maraming nagagamot tong sakit. Na-research ko lang. Yun. Pero kulang pa yung pag-aaral ko dito. Kaya lang, marami yung nagsasabi na gamot din to. Marami ding nagagamot na sakit nito gaya ng alingatong mga kaibigan. Kaya balang araw, pagka nakilala na to ng mga tao, yun, magiging tawag nito, pamalit, kumbaga, pangsabay sa mga maintenance ng mga may sakit gaya ng mga kanser, mga basta marami pa. Kayo na lang bahala mag-research kung anong nagagamot ng tagbak na to. So papakilala ko sa inyo ng husto yung puno ng tagbak na to. No mga kaibigan, stand by kayo. So ito mga kaibigan yung tagbak na naman. Ayan. Ayan, mamaya titingnan na naman natin yung ano niyan, yung ugat. Ayan yung mga dahon niyan mga kaibigan, pahaba. Pahaba siya. Siguro ang taas niyan mga 10 feet mahigit o 11. Ganyan siya kataas, mahigit pa nga eh. Ganyan siya kahaba, marami. Maraming tagbak dito sa lugar na to mga kaibigan. Ayan o. Ayan, wala pa tayong nakikitang may bunga tsaka may bulaklak. Wala pa tayong nakikita. So ganito nakalalaki yung mga tagbak dito mga kaibigan. Papakita ko sa inyo, papaliwanag ko sa inyo kung bakit yung tagbak daw eh pangontra sa ahas. Kung akong tatanungin nyo, hindi ako naniniwala dyan. Kasi yung lugar na to, yan lugar na yan, yan. Maraming ahas dyan <laughs> sa lugar na yan. Dyan sa lugar na yan. Ang karamihan sa mga ahas, dyan naninirahan sa lugar na yan. Sa malilim na yan, sa ilalim na yan. Yan naninirahan. Kasi yung Ilalim niyan, ma-presko. Eh yung ahas laging nandyan sa mga preskong lugar. Kaya hindi ako naniniwala na pangontra to sa ahas. May esplikasyon naman ako dyan kung bakit takot yung ahas sa tagbak. Yun mga kaibigan, lumipat na kami. So balik na tayo dun sa sinasabi ko kanina. Hindi ko na makuha kung ano yung gusto kong <laughs> sabihin. Yung bang ano bang comment nyo ngayon mga kaibigan, yung hindi naniniwala na basta-basta? Tawag nito? Yun. Ito mga kaibigan, isang uri ito ng tagbak din. Pero hindi siya kagaya ng tagbak na pinakita ko dati. Ayan mga kaibigan. Kulay pula siya mga kaibigan. Hindi siya tumataas ng gusto mga kaibigan. Hindi siya tumataas ng gusto. Ito yung tagbak na sinasabi ko na yung ano niya, yung bunga niya, hindi sa taas, kundi nasa ilalim ng ano niya, nandyan sa ugat. Yung maghahanap tayo mga kaibigan. Kaya lang, madalang yung ano nito, madalang makakuha ng laman nito. Ayan, iba to eh. Ibang tagbak to mga kaibigan, iba siya. Kaya sabi ko sa inyo na ang tagbak maraming klase. Ayan mga kaibigan, no? Maraming klase yan. Ayan, tagbak din yan eh. Isa na yan. Ito, tingnan nyo. Paghahawigin natin. Ito, ayan oh, iba. Kulay pula siya eh. Kulay pula siya. Ayan, kulay pula yan. Pati yung tangkay niya, kulay pula yan. Malapit ko mga kaibigan. Ayan. Ayan oh. O, di ba? Kulay pula siya pero parehas halos ang ano niya, ang dahon. Ito yung isa, mga kaibigan oh. Ayan oh. Ayan, yung isa na yan. Yan, isa na yan. Pula yan. Pagdating dito sa isa na to, itong mataas na to, yan yung green. Ayan, green yan. Na tagbak. Ayan, kaya magkaiba sila eh. Magkaiba sila. Itong tagbak na to, namumunga siya diyan sa dulo. Yan. Namumunga siya diyan. Yang isa na yan, yan, ang bunga niya nasa baba. Nandun sa pinakampuno niya, mga kaibigan. Kaya maghahanap tayo ng ano na yan. Maghahanap tayo ng laman yan. Ayan mga kaibigan. Ayan. Comment nyo nga mga kaibigan yung ano, yung tawag sa hindi naniniwala basta-basta. Nakalimutan ko, makakalimutin na kasi ako mga kaibigan. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Ayan. Ayan. Daming tagbak dito mga kaibigan. Ayan. Ayan. Kung mangunguha kayo, ayan. Pati yung ano niyan, pati yung dahon niyan, ginagawang ano, tsaa. Ayan, ewan ko, pinapatuyo ata o hindi na. Tapos ginagawa siyang pulbos, nilalagay sa tea bag. Tawag ba doon? Ganon? Ayan. Yan ang ano. Maraming ano to mga kaibigan, research nyo lang, tagbak.
Hindi ko alam kung anong pangalan nito mga kaibigan sa Bisaya, yung tagbak. Pero dito sa amin sa Bicol, tagbak din to. Sa Tagalog yata, tagbak din to eh. Ayan. So, marami yan dito mga kaibigan, no? Ayan, no? Tsaka yung tagbak mga kaibigan, madali siyang buhayin mga kaibigan. Hindi siya kagaya ng ibang pananim na mahirap siyang buhayin. Hindi kagaya ng alingatong, mahirap siyang buhayin mga kaibigan. Pero yung tagbak, napakadali nito. Madali siyang itanim. Madali siyang buhayin. Ito mga kaibigan yung isa, oh. Tagbak. Pagbata pa siya, ayan itsura niya. Ito yung tumataas mga kaibigan. Tumataas siya. Yung namumunga ng ano to, namumunga ng sa taas. Hindi siya yung namumunga ng sa ugat. Yan. Titingnan natin. Videoan mo ako, boy. Hukayin natin to. Ayan. Malaki. Yeah. Tingnan nyo mga kaibigan, oh. Napakaganda. Napakaganda ng ano niya, kulay. Ayan. Pero yung isa, yan, hindi lahat ng tagbak mga kaibigan ganito yung kulay, ah. Ayan, napakaganda. Pagka ganito, pwede nyo na itong ilaga. Titestingin ko rin to eh. Para ano, para malaman ko kung ano talagang itsura, kung ano yung epekto sa katawan nito. Testingin ko rin yon para malaman ko rin kung epektibo ba o ano. Kaya lang, wala naman akong sakit eh. <laughs> Sakit ko lang sa puso eh. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, maghahanap tayo ng laman ng tagbak. Sana makakuha tayo. Mayroon na kaming nakuhang ano mga kaibigan, bunga. Yan. Bunga ng ganyan, no. Ganyan na tagbak. May nakuha na kami. Ayan. Ayan. Ayan yung bunga. Kakainin natin ito mamaya. So maghahanap muna tayo ng ano, ng may laman. Ano mga kaibigan? Diyan lang kayo. Ito yung mga kaibigan, yung bulaklak ng tagbak na to mga kaibigan, oh. Yan yung bulaklak ng tagbak na to. Nasa baba. Wala pa yata siyang bunga ngayon. Namumulaklak pa lang. Yan yung ano, yung bulaklak. Ayan mga kaibigan, oh. Yan siya galing. Nandiyan yan eh. Ayan, bulaklak yan.
Di ba iba? Ibang klase yung bulaklak ng tagbak na to. Bulaklak ng tagbak yan mga kaibigan. Ito yung ano niya no, yung dahon. Ayan oh. Ayan yung ano niya, dahon. Ayan yung katawan. Ayan mga kaibigan. Punta siya dyan. Ayan. Ayan, tagbak yan. Ayan. Ayan. Yan yung <clears throat> isang uri ng tagbak na maano yung kulay niya. Mapula. Yung ayun oh, banda dyan. So maghahanap muna tayo mga kaibigan ng ano laman para hindi humaba masyado yung video natin, no. Yun na nga mga kaibigan, dami ko nang nahukay. Ayan. Dami ko nang nahukay. Kaya lang, puro pa ganito. Puro pa bulaklak mga kaibigan. Puro pa ganyan, oh. Puro pa ganyan. Puro pa bulaklak, wala pa yung ano, wala pa siyang laman. Tsaka yung puno nito mga kaibigan, yung pinakang ilalim, hindi katulad ng isang <clears throat> tagbak na namumunga. Yung ugat niya, maliliit lang. Hindi katulad ng isang tagbak na namumunga na malalaki yung ugat. Ayan. Marami na akong nahukay. Oh. Ito pa lang. So wala pa siyang ano, wala pa siyang laman. Ayan. Siguro mga ilang buwan pa. Siguro hindi ngayon ang ano niyan, <clears throat> ang panahon ng ano niya, pamumunga. Yun, hindi nga lang sa ilalim. Ay, hindi nga lang sa ibabaw, kundi nasa ilalim. Yun na nga mga kaibigan. Dami ko nang nahukay. Puro ano, puro bulaklak lang yung nakuha natin. Tapos wala pang laman yung nakuha natin. Kaya hindi ko na ipakita sa inyo yung laman ng tagbak na yon. Kaya yung tagbak mga kaibigan, maraming klase. Ayan. Mayroon pang ano, mayroon pang tawag na bagungbong. Mayroon iba yon. Pero kapamilya rin siya ng ano mga kaibigan. Kapamilya rin siya ng tagbak. Yung bagungbong. Yun naman, namumunga din yun na marami, mabilog siya, bilog. Tapos pag hinog na, kulay pula rin. Yun, ginagamot talaga yun. Kasi pagka halimbawa, pasma. Halimbawa, basta pasma, pagkain. Napasma ka sa pagkain, nalipasan ka ng gutom, tapos uminom ka ng malamig. Pasma ang tawag doon. <clears throat> Yun ang hinahalo na panggamot sa pasma, mga kaibigan.
Hinahaluan nyo ng dahon ng balingbing. Kung alam nyo yung balingbing, hinahaluan yon. Tsaka yung tututungin mo yung bigas, yun ang hinahalo. Tsaka sabaw ng niyog. So yun sa pinakamagandang gamot sa pasma. Yun. So papakita ko sa inyo yung nakuha naming bunga ng tagbak dito. Wala na halos kasi kinakain niya ng uwak eh. Yung bunga ng tagbak na yan. Akin na yung isa. <clears throat> Ito yung mga kaibigan, no. Ganyan yung bunga ng ano, ng tagbak. Ayan. Kakainin natin yung isa. Ayun, yung ano, itong bunga na to. So bubuksan ko na mga kaibigan. Medyo matigas lang to eh. Ayan, napakaganda ng laman mga kaibigan, no. Puro buto siya. Wala kang tatapon na buto dito eh, kasi yung buto <laughs> mismo ang kakainin mo. Ayan. Ayan. Ayan mga kaibigan, no. Ayan. Medyo maasim-asim pa rin. Hindi pa siya totally hinog. Hinog na hinog. Kasi yung hinog na hinog nito mga kaibigan, eto, kulay white na. Yung pinakang ano na to, pinakang balat. Yan. Masarap. Nakakaubos ako nito mga 10. Kaya hindi mo pwedeng damihan ng damihan kasi mahihirapan ka mag-CR. <laughs> Ayan mga kaibigan. No, mga kaibigan, hanggang sa muli. Kung gusto nyo pa ng isa pang ayun, isa pang content, may mga katanungan kayo tungkol sa tagbak, ayan, kahit saan, kahit sa alingatong mga kaibigan, ayan. Lahat ng comment nyo, sinasagot ko yan mga kaibigan. Lahat ng tanong nyo, message nyo lang ako sa aking Facebook. Yung Facebook ko mga kaibigan, dalawa na kasi yung Facebook account ko, nahack yung isa. Yung isa, yung bago ko, yung nakakulay white akong t-shirt, yun ang gamit kong Facebook ngayon. Search nyo lang yon, Joebert Asor. Yun, sasagutin ko kayo. O kaya naman, dito sa comment section nito, comment kayo para masagot ko kayo. No mga kaibigan, ang haba na ng video natin. Hanggang sa muli, paalam na ako.